อื ม
Mmm. Super juicy. Alang-alang sa inyo mga kaumami. Umakyat po kami sa bundok. Hello kaumami! Ngayon ay nandito po kami sa Khao Kho Phetchabun, sa Khao Kho Mountain. Ayan, nakikita niyo po ang aming background. Napakaganda. At dito nga po matatagpuan ang napakaraming yacon. Ayan mga kaumami. Ito po yung parang kamote na minukbang ko na, na napakaraming naku-curious kung ano nga ba daw ito at kung saan meron. So marami ding nag-comment na meron daw sa atin dyan sa uh, Nueva Vizcaya at Baguio. Ayan, so tikman natin kung masarap ang yacon ngayon dahil hindi daw po season ngayon. At baka hindi ganon katamis o kasarap katulad ng kapag season talaga. Buksan natin. Ayan. So kapalan lang po natin ang pagbabalat para matanggal natin yung puti-puti dahil hindi po yun matamis. So hindi po ito kamote mga kaumami at hindi ka-texture ng kamote. Ito po ay ka-texture ng singkamas at peras, parang ganon, na super juicy at super tamis. Ganyan lang natin balatan. Mm. Eh, ah, for you, Daddy.
Thank you.
At mabilisan lang po siya kailangan kagatin dahil nangingitim na po siya. But you need to wait for me. We will eat together.
โอเค
<laughs> We need the cheers before eating. When we ano peel off, it's like uh, apple. It will become brownish, no? It will brown.
อือฮึ
Ayan. Magba-brown po siya. Mm. Yacon po ang tawag dito mga kaumami. Hindi hindi uh, kamote.
อือฮึ
Mm. Okay, cheers! Ting!
อื ม
Mm. Super juicy. Mm. I think not so sweet like before.
อือฮึ
No?
Yeah.
Mm? Let's try. <laughs> Mm. Dayo.
อืมไม่หวานกว่าเนาะ อืม
Ano sweeter? Baka depende sa shape. Depende sa shape. Because the seller tell me the uwan-uwan and the sansan. Ang kawan ko ah.
อืม ใช่ข้าวเหนียวอ้วน
Sabi nung nagtinda, yung matataba daw at maliliit, mat matamis. Hmm.
อืม
Masarap ka, umami.
อืม
Mm. <laughs> Para pong singkamas na parang pears. And it's, the flavor is kay kaigan ka sugar cane.
อือฮึ ไม่หวาน อืม มี smell ใช่ไหม อืม
Tama siya waan ka na nan. Mm. It's like pear. Mm, smell, smell ah. Parang sugar cane na matabang, ganon. At yung texture niya parang singkamas. Ang sarap. Mm. So what are the health benefits of eating this?
บอกมีต้านมะเร็งได้เนี่ย
Mm. Nakakagaling daw po ng cancer.
อืม
Yung mga may cancer dito sa Thailand, gusto naghanap sila ng ganito.
บอกคนเป็น cancer ถ้ากินนี้แทนน้ำเลย cancer ก็จะหายเร็ว
Mm. Mm-hmm. Mm. Marami pa. Hindi lang, not only for cancer, no?
อืม
At ilalagay ko, dahil hindi ako nakapag-review at nakapag-memorize, ilalagay ko na lang po sa comment. Ayan ang araw, Daddy. <laughs> The sun. Andiyan na ang araw. Kanina maano, ma kulimlim. So, we are here in Phetchabun, Khao Kho. Ang nakikita nyo pong kulay puti na statue doon ay isang temple. Ah, is that a temple?
ใช่พระธาตุไอ้นะวัดผาซ่อนแก้ว
Ah, Wat Pha Son Kaew. Yung pong temple na puti na nakikita nyo.
อืม
At ipapasilip ko sa inyo kung ano po yung temple na yon. Napakaganda. And I think this is our uh, fifth time here.
yes
Na <laughs> panglimang beses na po namin dito. At first time namin mag-rent ng ano dito, resort. Ang ganda po. Mm. Mm. Mm.
อืม
Ang kapal ng balat, Daddy. Sayang. Tapos ginaya, no? Ah, yeah, because the skin is chut, no?
ใช่
Kasi po matabang yung skin.
เราต้องผ่าจนไอ้ขาวๆหมดอ่ะ อื มเอาให้ มันเห็นสีเหลืองๆสีส้ม
Mm, dapat wala lahat yung puti. Kaya pala natatabangan ako.
ๆใช่
Okay. Kahit may araw, maganda po yung weather, malamig. Pero hindi naman super ginaw.
<laughs> อื ม
Mm. Aroy, ma. So yun nga po, napakaraming nagko-comment. We have, uh, they have a lot this in Nueva Vizcaya and Baguio City in the Philippines.
อื ม
But I never had this in the Philippines before. I just knew here in Thailand.
อือฮึ
Kala ko nga walang ganito sa dyan sa atin eh. Dahil sa post ko, nalaman ko rin po na meron pala sa atin.
บอกเขา ยังว่าเราไปเที่ยวสวนมาแล้ว
Mm. Mm? Mm. Yeah. Yesterday, we drive to the mountain. Napakataas at napakatarik.
<laughs>
<laughs> It's so scary. Parang mga bangin yung dinaanan namin just to see the farm of this uh, crop. But unfortunately, we didn't see the crop because it's not yet uh, time for harvest.
อือฮึ ซีซั่น
Yeah. <laughs> Wala pang ugat. Ipapakita ko po yung farm. I will show you the farm so you can see uh, what type of plant is this, kung ano yung dahon niya para po maging familiar kayo. Mm.
Nakakabusog, and it doesn't need uh, dipping sauce, no?
ไม่ไม่ต้อง
Mm. Now, do you uh, use this for making dish or salad?
ไม่
Oh, wala. Ganito lang. Just eat like this. Ganito lang po nila kinakain. And I have a commenter before. She said that in China, they add in a soup.
อือฮะ ซุป
Yeah, they use soup, cooking soup in China, in Hong Kong or Taiwan, I don't uh, remember.
หรอ อื ม ก็ได้นะ ว่าอันนี้มันเป็น medicine ไง healthy อืม
Mm. Mm. Ang sarap. It's like you're just uh, drinking water.
ใช่
<laughs> Puro tubig po siya. Mm. So we bought this for forty baht per kilo.
อือฮึ but if if on the season only twenty-five baht per kilo.
sixty pesos. Mm. Yeah, kap, uh, mahal, mahal po ngayon dahil hindi nga po season. Ito po ay kinikip nila para magkaroon sila ng stock. At kapag season, it's like twenty baht to twenty-five baht lang ang per kilo at napakalalaki. And it's uh, they have bigger sizes, no?
ใช่
Mm.
อืม <laughs>
<laughs> Tumutulo. Tumutulo yung juice. Kailangan higupin mo siya. Like this. <laughs> Parang pakwan.
ไม่แต่มันกรอบนะ มันจะไม่เหมือนผักหวานนะมันกรอบ
Mm. It's like watermelon but uh, crunchy.
อืม
Hindi siya soft. Ang galing. Mm.
The texture เหมือนมันแก้วอะ ใช่ไหมมัน แก้วแต่อันเนี้ยจะมีน้ำมากกว่า juicy more juicy อืม
Mm. Mankew. Mankew is singkamas. More juicy and more crunchy. Mas mataba kasi yung mankew.
อื ม
Mm. Mm. So this is the video where we uh, found the plant of yacon. Watch this po. Yung pinuntahan namin sa mountain. <laughs> Hello kaumami! Guess what kung nasaan po kami? Ayan. <laughs> Nasa taas po kami ng bundok. Umakyat kami dahil uh, gusto kong ipakita sa inyo yung yacon. Yung farm ng yacon. At sana uh, pwede nang harvestin para makita natin at matikman natin. Marami kasing... Wait lang, papakita ko yung daanan sa inyo. Ayan, kaumami, ayan po yung nilalakad namin. Marami po kasing na-amaze at natutuwa at nagko-curious sa buwahima, kung tawagin nila dito sa Thailand. O dapat pala doon ako sa ano, baba. Ay hindi, dapat ito. Ay. <laughs> Yung yacon, marami pong nagtatanong kung anong klase daw po itong uh, root crops na ito. So tara, papakita ko po sa inyo. Alang-alang sa inyo mga kaumami. Umakyat po kami sa bundok. Andito po kami sa Phetchabun, Thailand. Phetchabun, Thailand, dito sa Phutabek. Ayan, andito po kami for camping. At ayun nga, naisipan din namin ipakita ang yacon sa inyo dahil dito po namin nabili noon. At tamang-tama, may farmer si Lola na nakakita sa amin. At itinuro nga po niya sa amin kung saan sila nagtatanim ng yacon. Ay, mga sili oh. Sili, parang gusto ko mamitas ng pangtinola. Ayan. Ano la ka? Oh, เหมือนต้น เหมือนต้นอันนี้เลยอ่ะ Para pong puno ng sunflower ka umami. Ayan siya oh. Ah.
ถ้าต้นที่มันแก่แล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ต้นแก่แล้วมันมันแตกดอก เออมีดอกแล้วมันค่อยขูดได้กิน แต่เดี๋ยวนี้มันยังไม่ได้มี
มันจะมีดอก
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้นะ คะ อ๋ อ อืม ปีใหม
เออ ยังยังขูดไม่ได้ ปีใหม่พี่น้องนัก ท่องเที่ยวมา เยอะๆนี่ก็ขูดได้แล้ว
่ อ๋อ so ganito po yung puno niya.
เคยเข้ามาลึกอย่างนี้ไหม
Mga kaumami. Uy!
เออ ถ้าไม่ทานนี่เยอะๆนี่เขาไปทางนี้เนี่ยเขา มาให้แม่ขูให้เขา ซื้อไป เอ อ
Ni. <laughs> Ito po yung puno ng yacon, mga kaumami.
อยากจะได้แบบนั้นแหละอยาก ให้แม่ขุดให้แล้วก็ได้เอาไปกิน
Ayan. Akala ko para siyang kamote. Ganito pala, parang sunflower tree, mga kaumami. เราต้องมาปีใหม่อะพ่อ So, ayan mga kaumami. Uh, sad to say, hindi pa na pwedeng harvestin. Parang ugat pa lang daw po yung ano niya, wala pang laman. So, New Year daw po, magkakalaman. <laughs> Babalik tayo sa New Year. Sayang naman. Pero i-update ko na lang kayo kapag meron kaming uh, nabili. Baka merong mabibili doon sa mga bilihan sa taas kasi may mga palengke doon ng mga kanilang mga harvest. Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo doon kung ano yung yacon at kung paano kainin for the second time dahil, na, dahil nakita na ng iba. Ayun ang aking mga anak, tuwang-tuwa po sila sa aming pag-akyat sa bundok. <laughs> So ito po yung yacon sa palengke mga kaumami. May mga uh, ini-stock na pala sila para kapag ganitong hindi season, meron silang maibibenta. At eto nga, natsambahan natin yung isang pwesto dito sa kanilang tindahan ng kanilang mga produce. At forty baht ang isang kilo. Ayan, medyo mahal ngayon dahil usually ay nabibili lang ito ng twenty to twenty-five baht. So, yan lang mga kaumami. Sana ay natuwa na naman kayo at nagustuhan ang aming video. Please share. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalhan ng GCash. Thank you for watching. Bye! Sa mga kababayan po na nandito sa Thailand, na uh, if you are planning to visit uh, Phetchabun, i-try nyo po dito sa Khao Kho at ilalagay ko rin yung name nitong aming villa, nitong resort sa comment below.
อืม
Thank you for watching!
บาย
อืม เดี๋ยว สนุกอ่ะถ่ายรูปด้วยค่ะถ่ายรูป